O Diyos, sa iyo. Mabuti ka't dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa binigay mong pananghalian sa amin, ni Kuya Romy at Dorcas, sa aming pagsalusaluhan ngayon. Basbasan mo po titilinisin para sa aming kalakasan physically.
Oh, hindi pa kumuha.
Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayan. Ayan. Oh. Dito po kami ngayon sa tahanan ni Kuya Romy at Ate Dorcas sa Mallari. Ayun, si Kuya Romy.
Ay, meron pala.
Si Ate Dorcas naman yung kumanta kanina.
Hindi na kayo?
<laughs> Na kakain po kami tanghalian, no? Ibigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Amen and amen. Kain tayo, kain tayo. Sabi nga na, mga tana, mga tana. Ah. <laughs> Yan.
Oh. Hmm. Kumakain niya. Sige. Hmm. Hmm. Ayan ko ito. Hmm. Yan, yan. Oh. Hmm. Hmm. Yung pangmaga, yan na ba? Hmm. Wala pala. Aray. Ay, pala. Ay, ay, kum, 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 eh, wala palang kanin. Hindi ako nagsaing eh. Sabi niya. Ay. Di ba, ay, ay, ayan, oh, kunin mo, bigyan mo bakit na.
<laughs>
Ito pa ako.
Oh, ito pala, oh.
Oh, gusto mo sinangag? Ito.
Hindi,
Hindi.
magpapasit na lang ako.
Oh, ipasok mo sa baba ko.
Wala na lang ko eh, kasi sabi ni Pare,
Eh, sinangag. Dito ko na kaya, dito ka na kaya kumain sa tabi namin.
Itaas.
Nandun po kami sa taas eh.
Ah, ah, may kasama ka ron?
Bata.
wala na niya, nandun.
Ah, ganun ba?
Lola.
Ah,
Ano po?
sigurado ka ba? Mabubusog ka na dyan. <laughs> Ayan, kain na po kami, ano? Ayan. Yan, oh. Ate Dorcas, kaway-kaway ka muna. Kaway-kaway. Ayan. <laughs> Siya po ang reyna ng tahanan. Iyan naman yung hari. Si Kuya Robbie. Ano?
Tagal na akong hari dito.
<laughs> Malwat niya po kanong hari. <laughs> Ano ka nga hari ko? Robbie, hari kang kopas o hari bastos? <laughs>
Haring Oros.
Sa kapampangan po yun kasi kapampangan si Kuya Robbie, ano? Yung pinag-uusapan namin is, is related sa mga barahang Kastila.
Haring Oros ako.
Yung kwaho. <laughs> Yung haring oro, haring bastos, espada. Ayan.
Ayoko lang maging haring espada, baka makapanaksak ako eh.
<laughs>
Kung haring espada ako, baka saksakin ko pa sila eh. Wala sinabi to. Eh wala. Kala ko, ang dami ng kanin dito.
Ha?
Malakas sila kumain.
Basta kalamangan?
Yung sila sila doon. Yung bata, siya matanda, siyang bata, dalawa sila.
Hindi, eh ka talaga, eh, oh.
Apat, tatlong bata. Apat sila nandun sa lahat, matanda at saka tatlong bata.
Eh ka talaga tinon.
Ali!
Hallelujah. <laughs> Bala ko makatakap ya mo kanyang tangkaldero mo kanya.
Ala, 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 ako.
O, inyo, sige leo, kumaka.
Aya! Ay, dakal ko ka lang.
Sabagay. Bala ko mamiru ka ng din eh ka. Eh ka tinon na mo.
Oh,
Bala ko sana bibiruan niya mo itang anak.
eh, oh.
Ba, pati niya pa pala Jollibee.
Galing kay Jenny yan.
<laughs> Alawin mo naman yun eh.
Eh,
Eh, Jollibee pa.
tapos eh, eh, hindi ko ano eh, hindi ko, ito, yung dami ng kanin na nakita ko rito.
Kung ano ito eh. Hindi.
At saka,
Lagyan ng ano, sauce.
Ito.
Suka eh.
ha? Ano? Ang dami niyan.
Ini, ini, ini ka ng rin ako.
No. Ano, ano gusto mo?
Hindi yun.
Yan.
Matamis?
Para dun.
Hmm.
Ang sarap ang dami.
Eh, bisang kaya, Lara, eh, no. Aslam, eh, bisa.
Bumalik na lang yun. Galing sa taas yun eh.
Ang dahil-dahil simbahan dito, doon pas malayo.
<laughs> Hindi, ano yun eh. Double purpose yun. Kaya kung ginawa yung pagbasbas, ah, para makapamasyal na rin sila.
Oo.
Yun ang talagang ano nun, para makapamasyal.
Sa, sa kwan. Sa Pangasinan, mas makuan. Ang basbasan doon.
Hmm.
Mag-abroad ka.
Kaya tayo malawag.
Hmm. Oh. Yan. Tama yan. Hmm. Yan. Bahala ka sa buhay mo. Hmm. Bahala mo. Hindi ko pa nakakalimutan itong kamay ni Kwan. Hmm. Ano sabi mo ba sa gumamat? Hmm. Oh. Hmm. Hmm. Kasi nung gumigising ko,
Oh.
nang wala yung makasalang. Hindi ko, ha? Nasi. Ako, may itong barangay pa kanananining ako.
<laughs> Pag lima yung kilo yan.
Hmm. Talang, dito may ko, lima laya ka tao.
Dala ka pasok yung kanin sa ulam, kaya tanghali tayo nakakain eh.
Hmm. Ha?
Ano yun?
Ano?
Hindi mo sabihin nila pa kaya bime ko.
Hmm. Bali, tatlo na mo ito eh.
Hmm.
Wala. Inukit dito nito, may tingabuo niya.
Mm.
Kinano ako mo, may tumalo.
Mm.
Kung niluto din karela.
Puta, linuto na naman. Ba't na pinapagluto ng ibabo?
Kaya
Ah.
sabi ni ni Jenny, ni Jenny kagabi.
Mamaya, mamaya, merienda ko yan.
Ano?
Ay, ba't siyang din yan? Spaghetti.
Mm.
Gusto. Puta, magmerienda yan. Mga sugera, marimla yun.
Mm. Mm. Diba, diba, dalabi, ako na kukuha.
Ah, kaya.
Sabi mo sa ako na kukuha. Hindi na ako na, ito may ulam ako yun.
Alaya bukas na.
Hmm.
<laughs>
Meron pala ko. Matuwa na kami.
Baka baka niyan, salingan niya kayo, buhay pa yan eh.
Hmm. Hindi na kumabay mga niya.
Yan na naman sabihin, katuwakan mo lalaki kanita, baka niya mo naman.
Wow. Dahil na kami sa ginano pa. Naya ko, eh, ko kung kaya. Eh, nakakutnan. May sakabanan sana. Mali, di na nakipin kami. Ay, ito pa namin kayo. Kumakapakan ko, mo. Ang Nagmerienda ito, may adwan pa sa nandin. Alas onse, ay, alas, alas, alas nueve y media. Yung mag-alas diez. Merienda. Lalaki mo sasabihin kay Papa nga eh. Hindi merienda pa. Nang king pamagobra, baka naman yung wala pang alas sais, mamakana kami.
Karanon.
Mayari kami mga minsan, alas sais media, so alas sais quince. Ba't kayo may kamusal? Dahil alas nueve y media, kumapandesal para mag ampong kape, ya gatas.
Hmm.
Dahil, tanghalian. Buta kanya alas tres, alas kwatro.
Pero alas sais, magkain kayo alas sais. Ay, uh, alas, alas diyes, magmerienda kayo.
Ha? Alas, alas nueve y media.
Alas diyes. Alas nueve.
Kasi king, king obra song six, alas nueve, mag, mag-almusal, uh, merienda na lang.
Hmm.
Alas siyete, alas diyes, mag, magmerienda kami. Nagay, gagaw ko. Bago mga alas sais, merienda kami alas nueve, alas nueve y media.
Hmm. Hmm.
Mag alas dose, kaya alas tres media. Naka alas sais, magmerienda kayo pa uli.
Tapos mapungka pa. Siyempre ng alas sais mo, napungka pa kanila.
Dito na ako. Ba, tapos kain na mo, parang ka, gagawin mo na mo, gang, dagang eka, dagang eka mag, eka ma, maralo, mamangake. Hindi ito yung oras. Hmm. Nagyan na akong damdaman na. Kaya kailangan ko na kinukuha itong baso, kaya itong di na kong kape, di na kong gatas, di na kong ganun, di kaya kaya.
Hmm.
Kaya gatas eh. Best three.
Minsan na kayo niya.
Mm. Best three kaya kami.
Awa.
Mm. Mm. Kanyo.
Kumesa niya rin ka kanito yan.
Di agang, agang mo luto.
Hmm.
Magsibi ka na yun. Hmm, kumain ko.
Ano pang ano natin yun? Hmm. Meron pang tipak ko. Hmm. Ano kulang? Kaya, kulang-kulang. Hmm, nakalimutan mo na. Parang dahil mo. Nakalimutan na.
<laughs>
Hmm. Ano?
Ito ulam mo.
Kain na.
Ah. Yung dami mo. Kala ko lang.
Kumain na ba kayo?
Opo, opo. Kakatawag ko.
Ano ulam niyo?
Ano po, corned beef po, saka ham.
Kala yata ako. Hindi, kumuha lang ako ng ganito kanina. Yung buo. Yung tumabot ako.
Ay, naman na. Sige, ito, sino lalagay?
Ngayon ka rin, pinito gano'n pala eh.
Dito mo lagay yung
Dinira dito, nang dini.
Hindi ko
Hmm.
Mamaya, lagay mo lang dyan.
Oh,
Ito.
ano mo wala?
Ano?
Oh.
Wala, anak na rin niya.
Ito na lang.
Ay, sa katuwangan na mo.
Hmm.
At anak na rin.
Meto, ito, meto, rin. Piso na rin ikaw, anak ng, anak ng Diamita. Meto, pisa na rin.
Hmm. Nawala ba't?
Malabo naman ito na.
Malabon.
Ipagtapos nito, hindi mo dito. Hmm. Kutsara dito. Dito. Dito kutsara.
Oh!
Basi here. You can here.
Masyado ka naman. Oh.
Ito.
Siguro din, makapatala. Pero itong mabuti, anak na yung Gemma ito. Ito minuno.
Hmm.
Dahil pisa nila. Ya po daw. Meto niya mo.
Kaya na, malabon na makatunang. Yung masalan eh.
Balo, may pasarang eh. Bangga, pagod mo.
Hmm.
Ano ka pagod?
Ayoko na.
Banana. <laughs>
Ano ba? Para magkakaroon ng para magkakaroon sa botel.
Hmm.
Hmm. Talaga pa man.
At may gamot ko.
Hmm.
<laughs>
Nanti ako kalingan. Puta kalingan ko.
Bala mo ita kabapahan ni Nora. Sister Nora. Pati ko niya balo na ni kabapangan hindi ko ta. <laughs> Nano niya kasi kabapangan niya, nanay. Tanda mo, anak ako eh. Kaya naman ka ako. Anyam ako kaking arayat ako. Dalaga na ka. Eh, hindi man niya kabiasa mga kabapangan ako.
Ah, hindi ka, kasi, ini, may gagamitan niya.
Patakaliwan ko na yan ako.
Ini akakit, akakit niya, pero, ay may sasabihan niya.
Oo.
Kaya ako malating, meron ko siyang, sabi kita ng close word pasal, mak, at putang eh.
Eh, may ano makakaya eh.
Eh, kasi net award, so mabilis siya, alo ay,
Awa, diwaya. Suya, pakita ka salitang mabilis.
banay dya, alo ay,
Hmm. Aluhay, dadala ka nita.
Napwetang natang kitang da ka rin eh. Katindang kitang ka rin eh. Makautang ka. Yan natin yan. Kitang ka.
Nang kaya ko ya. Pakisabihan kay kapapama na. Magibat sa Tagalog. O, te kuwari kapapangan ako ya.
Hmm.
Anya mi graduate ka school kanita tayo may koraya. Te di dala dalaga eh. O te di nakabiasa. Tabalo ta kalimutan ko na eh.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Hmm. Hindi pa mato. Hindi pa anak na
Ot ni ka na may masala ng kaya da.
Tagalog, biglang, bigla, bigla niya.
Bigla na dinata.
Wala kami masabi.
<laughs> Sige po, hanggang dito na lang ang video ng kainan namin ni Kuya Romy at Ate Dorcas. Yan. Sila po yung mag-asawang senior citizen na rin. Ano po? Ang edad eighty, di eighty na po sila. Sige po, hanggang, hanggang dito na lamang. God bless us all. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Bye.